Sobrang daling lutuin pero napakasarap nga naman ng recipe na lulutuin ko for tonight dinner at alam ko na kayang-kaya mo nga rin itong lutuin dahil napakasimple lang ng mga ingredients. Nagluto ako ng buttered garlic beef bites at pinarisan ko ito ng steamed broccoli at parang feeling ko nga napakasarap nito sa kanin kaya nagluto na nga rin ako dito ng garlic rice. Meron ako ditong 4 na piraso na beef blade steak na siyang binili ko nga kanina nung nag-food shopping kami ng mga bata para sa aming dinner. Agad ko na nga rin hiniwa itong aking steak into cubes dahil kapag pahaba nga yung paghihiwa ko dito ay agad nga itong na-overcook kapag niluluto ko sa high heat. At pagkatapos kong paghiwa-hiwain itong aking beef ay nilagay ko na nga dito sa aking mixing bowl dahil maglalagay na nga ako dito ng mga pampalasa. Sa aking pampalasa ay naglagay ako dito ng asin, paminta, garlic powder, onion powder, at naglagay din ako dito ng beef stock para mas manuot talaga yung sarap nitong aking dish. At pinaghalo ko ito ng mabuti hanggang sa talagang mawal combine itong pampalasa sa beef at naglagay nga rin ako dito ng dark soy sauce para mas appetizing talaga itong aming dinner for tonight. At ngayon naman ay magpapainit na ako dito ng mantika dahil isa-isahin ko nga ibabrown itong aking beef at madali ang pagluluto nga lang yung gagawin ko dito para hindi ma-overcook ang steak. At dahil madalian nga yung pagluluto ko dito ay gumamit ako dito ng high heat para mas mabilis talaga yung pagbabrown nitong aking beef. Sa pagluluto ko dito sa aking steak ay 1 minute each side lang at nang maluto ko na nga lahat ay hinango ko na agad ito at itinabi ko muna. At dito sa pinaglutuan ng aking beef ay dito na nga rin ako nagtunaw ng butter at nagisa na nga rin ako dito ng maraming garlic. Nang maging aromatic na nga itong aking garlic ay naglagay na ako dito ng rosemary at sinunod ko na nga rin nilagay dito ang aking brown beef. At mas lalong bumango pa nga itong aking niluluto dahil sa butter, garlic at rosemary na nilagay ko dito. Alam naman kasi natin na kapag maraming garlic ngayon nilagay natin sa ating dish ay talagang napakasarap nga naman ng amoy at napakabango ng loob ng bahay. At naluto na nga rin itong aking buttered garlic beef bites na amoy pa nga lang ay ulam na kaya agad na nga rin akong nagluto nitong aking garlic rice. Kapag ako ay nagluluto ng garlic rice ay maraming bawang nga yung nilalagay ko para mas masarap. Tamang-tama lang dahil meron kaming kanin na natira kagabi kaya tinanong ko nga si Kuya Rems kung gusto ba niya ng garlic rice o kaya naman fried rice. At sumang-ayon na nga rin ako sa garlic rice dahil garlicky nga rin yung dish na niluto ko. Mas pabor nga sa akin to dahil madali nga lang itong lutuin kaysa sa fried rice at hindi nga marami yung kakailanganin ko ditong ingredients. Kadalasan kasi ay tinatanong ko talaga yung mga bata kung anong gusto nilang pagkaluto ng kanin, kung gusto lang ba nila ng plain rice, fried rice o kaya naman garlic rice. Anyways, nung naluto na nga itong aking garlic rice, after 15 minutes ay nagluto na nga rin ako dito ng aking broccoli. At mabilis ang pagluluto nga lang ng broccoli ang ginawa ko dito dahil in-steam ko nga lang ito ng 15 minutes or hanggang sa ito'y mag half cook. Nang maluto ko na nga lahat ay agad na nga rin akong naghain para makakain na nga rin kami ng mga bata. At heto na nga ang Aking mabango, masarap na buttered garlic beef bites na kung matitikman mo nga ito ay hindi mo na kailangan kumain sa restaurant. Char! Sa totoo lang, napakasarap nga naman talaga nito at simple nga lang yung mga ingredients, kaya kung ako sa'yo ay magluto ka na nga rin neto para matikman mo. And guys, hanggang dito na lang ang aking cooking vlog for tonight. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos.